Inang Biring. Grabe yung mga kumakain niyo.
Pagka po ito ay may
Tapos magkukubo tayo. Ayun o, kubo tayo kakain.
Oh. Bea, si Lynn, si Mark.
picture po rin niya ako dito.
Ayan, sige, sige. Sige.
Oo, anong tamad? Oh. Ang bawa na, no.
Okay na. Di magagalit. Bea.
Ay, sige, sasayaw po ako pinag.
Ah, sige.
10 po. Tapos si Kuya Mark, apat kagad na kanin. O, pili na kayo. Tignan niyo yung mga nakatakip. Ang daming ulam, no? Katekram. Ay,
Okay, Papa Pamilya.
Kasama nga si Kuya.
Hindi tayo nga muna.
Iyo bang napapansin ang ating panahon? Kay bilis na lumilipas, parang kailan lang ang noon. Bawat bagay ay nagbabago, maging ugali ng tao. Tahanan na tahimik, bakit ngayon ay kay gulo? Mga kabata ay naliligaw, walang pag-ibig mapapaimbabaw.
Masuwayin sa mga magulang, ang buhay ay walang kabanalan. Pagmamahal sa kapwa, paggalang sa magulang, ang pag-ibig sa Diyos na sa atin ay may lalang. Yan ang mabubuting asal na dapat matutunan, na dapat isabuhay ng bawat kabataan.
Salamat po, Panginoon, sa buong maghapon na iningatan po ninyo kami at ginabayan. Salamat din po sa buhay at lakas, kalusugan ng aming katawan na patuloy po namin nararanasan mula sa inyo. Salamat din po sa oras na ito at sa pagkain ito na sana po ay ikabusog po, ikalusog at maging gamot po sa bawat karamdaman ng bawat isa sa amin. Kung saan po kami nagkulang at nagkasala, sa isip po, salita at sa gawa, kami inyong patawarin po ang aming hiling sa matamis na pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen. Kain po tayo, kaTechRam.
Kain po tayo, mga kaTechRam.
Kain.
Ayan.
Isang kain.
Buka kayo.
Pag-iinaw na ako.
Ubusin niyo lahat yan. Kagagat.
Mm.
Ha? Ubusin niyo yan ah.
Ate, kuha lang ako konti. Ubusin mo na yan. Hindi ko naman nagalaw yan.
Yeah.
Ah.
Tigdadalawa po ako.
Mm.
Iniwanan kayo ng mga babae.
Opo.
Tingnan mo ginagawa, oh. Nandun sa harapan.
Ako yung pinakamatanda, ako yung pinakamaliit. Parang po rin pindutin po ninyo ng isang picture. Ale, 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 tatay, ayun po ba, nakaayos na po ba?
So, okay. Smile.
Mamaya po, wait lang po, wait lang. <laughs> Game.
Okay. Isa pa. Ah, ang gaganda naman tong mga bata na to.
Ako po yung matanda, ako yung pinakamaliit.
Pang Miss Universe. Mhm, Diyos ko po. Mhm.
Ali dito ba?
Mhm. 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 Okay, kayo na magpipindot-pindot.
Dito ba? May
Magano lang ako.
para.
Selfie. Selfie.
Natatakpan si ano, si Ate Celine.
Ay, mali ko kayo mag-aano.
Oh, kumain na kami dito sa Madami kami, 10. Yung ano, si Mama Nel. Kasama niya yung asawa niya. Saka yung kapatid ni Ate Celine kasama. Tapos na rin kami, magsasayaw na. Ah, pwede natin sayawin yung bukas. Ayun, tara sabay-sabay tayo. Tayo lahat. Sige, sasabayan natin. O, lalayo ka ngayon, Kuya August, sasama kami.
Sige, sige. Tututok, nakatutok lang ako, sige. Okay.
Para lang maging masaya itong inang
Yo.
Ay, dito ka. Sige na, sabay ka na doon. Mapanood mo sarili mo.
<laughs> Mama chup chup na lang. <laughs> Si Boy nga nga talaga to.
Good afternoon po, kaTechRam!
Good afternoon po, kaTechRam!
We're going to hospital today.
Huwag na po ba tayong pumunta ng hospital? <laughs> Opo, okay na po ba ako?
Kailangan.
Hali, hayaan na po ninyo.
Hindi pwede.
Natatakot Hindi na po, ate, na
Papayag ba kayong hindi tayo pupunta sa hospital?
Hindi po. Wag na po.
Papayag ba kayong hindi tayo pupunta sa hospital?
Opo, papayag na, papayag na, papayag.
Ay nako, hindi nyo mahal si Ate Celine. Papayag ba kayo?
Papayag.
Hindi po. Hindi po.
Mahina, papayag ba kayo?
Hindi po.
Mahina, papayag ba kayo?
Hindi po.
Okay, ibig sabihin mahal nyo si Ate Celine, kaTechRam. Sa mga kaTechRam po natin, itong araw po na to, sabi ko, dalhin po natin si Ate Celine, kaTechRam, habang nagda-drive po ako. Dalhin natin sa hospital. Kasi nung isang araw, sabi nga po niya, halos hindi na po siya makakilos. At gusto niya, gamutin na lang po siya sa ano, gamutin na lang daw po siya sa albularyo. Sabi ko, kaya nga may doktor, ginawa ng ating Diyos na meron siyang mga taong binibigyan ng dunong, kaalaman, para sila yung mag-check sa atin. At mamaya, meron tayong ano, sabi ko nga, gusto ko ma-enjoy ng mga bata yung bakasyon no nila. Gusto ko inood sila ng sine. Kailan yung huling nood ng sine ng mga ano natin?
Awan po.
Wala po.
Grabe naman. Nalungkot naman yung puso. Parang naano ako dun. Okay, dahil love ko kayo, isisine ko kayo.
Kumaliwa po tayo kasi love nyo kami.
Palakpakan natin si Tatay Ram.
Welcome, welcome. At binabati ko ulit yung ating ano, binabati ko ulit si Kuya.
Alam niyo po bang may namiss ako sa inyo?
Mm.
Ano yun, ate?
Isang mahigpit na hug.
Ay, naku, sige mamaya, ate.
Ayun na po.
Eh, paano kita ate? Ang gagawin nun namin ngayon, kaTechRam, pupunta po tayo sa hospital para mapacheck up po si Ate Celine kasi hindi po natin alam kung ano po yung sumasakit po sa kanyang ano. Pero sa tingin ko ulcer. Pero makikita po natin kung malalaman po natin kung ano talaga yung ano. Kasi hindi pa naman po siya nakapagpa-check up. Pero sa tingin ko ulcer. Mamaya update po namin kayo kaTechRam kung ano talaga yung nararamdamang pain si Ate Celine kaTechRam. Dito na po kami sa ano. Malapit na po kami.
Up, yeah.
Okay. So kami magpapakarga muna ha.
Parang mo ba?
Kuya August.
Tara ka tama yun.
Ito yung ano, pera oh. Kuya August oh. Ah, natin Celine, patingin ng resulta. So ito na ako kaTechRam yung result. What? Oh no. Okay, pero hindi ko naintindihan. Anong ano dito ate?
Ano lang, yung ano po, yung wala daw naman po akong UTI. Yung siguro po ano yung ulcer po. Kaya po binigyan po ako ng ano, resita.
Okay. So kinuha na siya ng dugo.
Okay daw.
KaTechRam, ito po yung result ng kanyang dugo. So wala ho. Okay?
Clear.
Okay po yung dugo ko
Clear.
Okay, clear.
tapos
So good news kaTechRam, wala ho dapat tayong ikabahala sa kalusugan ni Ate Celine. Okay, thank you Lord. Good job ate. Dagdagan mo lang ang ano, yung tubig. So meron mga gamot.
Ang, ayan na, nandiyan na lahat.
Ito yung gamot niya.
Binili ko na lahat.
Okay. Parang lalaki naman ng gamot.
sa umaga daw po yan.
Bago kumain.
So kailangan talaga. Dahil love ko kayo, dadalhin ko kayo sa SM at manonood tayo ng...
Moana.
Okay. So, sino excited?
Ako!
<laughs> Nasaan ang sukli, Kuya August?
Ha?
Ayan. Sige, ako mapapaliwanag sa'yo.
Abonado ka pa 200.
Ay, ganun. Thank you, Kuya August. Thank you.
Hindi, okay lang.
Abo, abo na.
Bawal siya ng kawan kape.
Ano na ako.
Oo, di ba sabi ko sa'yo?
Binawal po ako sa kape, tapos sa soft drink. Di man po ako nag-soft drink.
Magaling po kasi ako mag-ano ng
Kape lang.
Kasi
mga ganyan.
Kape lang po talaga yun.
yung acid daw niya,
Mga sulat po ng
Wait lang, may sinasabi si Kuya August.
acid,
Oo, kasi nga, meron ka na nga talagang ano, buti nga hindi siya severe.
Kung severe na yan, ano yan, pwede kang magkaroon ng problema sa mga ano mo, intestine. So, ingat lang talaga. Kuya Mark, ha?
Apo.
Mga ate.
Kaya po, hindi pa kumakain.
Oh, Kuya Junimar.
Hmm?
May sinasabi si Kuya Mark. Ano yung Kuya Mark?
Hindi po sabi ko magaling po ako magbasa sa mga.
Ah! O, sige nga, tingnan natin ang galing ng ano mo.
Sabi po dito, 8.1 labot. DE
<laughs> Labot.
nahal pa. <laughs>
Okay, sige. Baka saan mapunta yung ano natin.
<laughs> Oo, labot eh. May labot.
Ano muna kaTechRam, yun kaTechRam. So, wala ko kayong dapat ipaglala.
Nakita. Thank you so much.
Baka pinag-alala ko kasi kayo kanina. Medyo ano lang yung ano ko, yung aking reaction.
Ito yung grades mo.
Doon!
Si Tita, pakilala ko si Tita.
Sorry.
Tita Ann at saka si Ate. Tita Lilet, Ate, pangalan. Liza? Magalo. Ate, pangalan ni Nanay. Nay Bebe, thank you sa love and support. Mama Chup Chup. Picture muna ako. Picture. Thank you.
Naghihintay po kami ng inasal. Inasal. Kasi gutom na gutom na ang mga kumukha ng gutom na gutom.
Si Adrian, magaling si Adrian sa...
Papasok na kami. Kiting, kiting, kiting. Nagkakagulo na, oh. Ayan na po sila, nagkakagulo na, nagkakagulo na. Idan yung iba.
Mang Inasal. Wow. Ang gwapo ng ano, nagsiserve, oh. Gwapo, oh. Gwapo ng nagsiserve, oh. Pogi ng nagsiserve, oh. Pogi, oh. Okay. Yun po yung aming ulam. Wow. Kuya Gus, kuha ka ng mga ano natin, kalamansi tsaka sili. Ito po yung gusto ko ng mga bata kaTechRam, lalo na si Kuya Mark. Gusto po talaga Mang Inasal. Shoutout kay Sir Kerwin. Ayan. <laughs> Thank you. Pogi na, mabait pa. Sabi ko si Sir Kerwin yung pogi, hindi ikaw. Thank you, Sile. Thank you. Only rice yan, Kuya August. Tigsa 10 kanin tayo. Sir Kerwin, may tanong ako. Kasi si Kuya August nakaka-20 na rice. Okay ba yon? Kasi only rice naman eh, no? Okay, sige. Pero biro lang po, baka wala kayong kitain eh. Thank you. Pero si Kuya Marco talaga kahit 20 na rice kaya niyong ubusin.
Thank you, Sir Kevin. Thank you. Luwag pa pala ng puto natin. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Sabay-sabay tayo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Okay, kahit pa paano kaTechRam, sa tingin ko naman kahit pa paano napasaya ko yung mga bata. Pero na-enjoy nyo naman. Na-enjoy nyo naman.
Yes!
Parang hindi, na-enjoy nyo naman. Okay. So, yun, naramdaman ko yung na-enjoy nyo talaga. Pero nakailang kanin si Ate Celine?
Isa lang po.
Si Bunso.
Kadalawa po iyan.
Siya siguro sa mga girls, dalawa, isa. Si Kuya Mark. Kuya Mark, nakailang ka?
5 po.
Wow, amazing. Si Kuya Junimar.
4 po.
Kuya August.
Dalawa't kalahati.
Maniwala, ikaw pa? Sa mga titas natin dyan, sa mga nagmamahal sa atin pala, sa mga kababayan natin, sa mga iba-ibang panig ng mundo, wag ho kayong malulumbay, mga kaTechRam. Yung sakripisyo po nyo, yung pagpapagal nyo po dyan, ay talagang worth naman. Ano eh, minsan talaga kailangan natin gawin para sa pamilya natin eh. Para sa ikagaganda ng pamilya natin. Yun lang kaTechRam, maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta. Love you po, kaTechRam.